Hello! Welcome to my channel. My name po is Sharon. Sa mga nagawi sa aking channel, thank you very much po and please support my channel. Yung mga dating nanonood naman po, maraming salamat at patuloy kayong sumusuporta sa aking channel. Ang tanong po ngayon is, bakit sobrang tagal datnan yung mga breastfeeding mommies, yung mga full-time breastfeeding mommies, sobrang tagal reglahin? Bakit nga ba? Well, ang first reason kasi nun, usually pag mga full-time breastfeeding mommies, yung talagang hindi nagpo-formula, talagang milk or padede ng padede, yun yung mga matagal reglahin. Kasi, nagpo-produce pa sila ng milk. And yung pag-produce ng milk, yun yung dahilan kung bakit nade-delay yung pagkakaroon nila ng regla. Kasi yung sistema ng katawan ng babae, kapag nagpo-produce ka pa ng gatas, ibig sabihin, nagpapadede ka pa ng maliit na bata, kapapanganak mo lang. So, hindi ka pa, parang sinasabi niya na kailangan mo munang alagaan tong batang to bago ka ulit magkaroon ng panibagong anak. Parang ganun ang dating. Pero usually, pag sobrang tagal na, like 1.5 years, 1 year plus, ganyan-ganyan, dapat medyo ano ka na dyan, yung parang medyo cautious ka na dapat. Kasi that time kasi na pag papunta ng 2 years old na yung bata, syempre bababa na yung supply ng gatas mo, di ba? So, mawawalan ka na ng gatas. So, by that time, pwede ka nang reglahin anytime. So, if you are, kung sexually active yung mga mommies, tapos hindi gumagamit ng pills, pwedeng-pwede kayong matimingan ng mabuntis even though na hindi pa kayo nireregla. Ibig sabihin, paparating na yung regla nyo tapos sexually active kayo, natsyempohan kayong mabuntis ulit. So, may mga ganun na situation. So, sa advice sa mga mommies, breastfeeding mommies, 1 month po ay after a month na manganak, pwede na kayo mag pills kung tutusin. Pero if you're not sure, pwede naman kayong magtanong sa mga OB at magtanong kung anong pills ang pwede nyong inumin. Kasi hindi lahat ng pills ay pwede sa mga breastfeeding mommies. Kasi may pills na minsan Kumukonti yung supply ng gatas dahil nagpipills. So, meron talagang pills na pang breastfeeding mommies. So, yun lang po ang ma-advise. Sa mga kinakabahang mommies, bakit ang tagal-tagal hindi pa sila nireregla? Darating at darating din yan. Kasi habang nagpo-produce ka ng gatas, yun yung parang main reason kung bakit hindi ka pa nireregla ulit. Or sometimes, very stressful yung pag-aalaga ng bata. So, stress din is one of the reasons kung bakit hindi pa nireregla yung babae. So, yun lamang po. So, huwag kayong mag-worry masyado. If ayaw nyo mabuntis ulit, try na mag-take ng contraceptive pills. So, yun lang po ma-advise ko, no? Thank you very much for watching and sana ay nabawasan yung kaba ng mga mommies dyan and be safe. Thank you very much. Please subscribe to my channel. Thank you. Bye!
Hi mga mommies and sis! Meron po akong iaalok sa inyo, period tracker. This po ay nakakatulong if gusto niyo pong mabuntis or ayaw niyo pong mabuntis. Kung gusto niyo pong mabuntis, meron po dito mga instruction or guide paano po gamitin. Meron po dito malalaman niyo yung dates kung kailan pwede kayong mag-do para mag-conceive kayo. Alam niyo kung kailan kayo mag-ovulate. Doon naman sa mga sister or mommies or mga babae na ayaw munang mabuntis, it will help you to know kung kailan kayo safe makipag-do para malaman nyo kung kailan kayo hindi pwede or pwedeng makipag-do para maiwasang mabuntis. So, meron po yan instruction sa loob. So, this is only for 18 pesos. So, very handy po siya. Pwede siya sa wallet or sa bulsa. So, 18 pesos po ito sa Shopee. I'm gonna put the link in the description below. Thank you lang po. Sana supportahan niyo po. Bye!